Good morning. Good. Ano na ngayon guys, umaga na. Kaya good morning, alas dose na mahigit. Ito guys, may habol tayo ditong repair E one error. Yan o, three H P na terrier to pag mga ganitong brand. D C inverter oh. Ah, D C yung kanyang fan. <clears throat> Ang issue nito, E one error yan. Ipakita ko sa inyo guys na may power yan ah. <clears throat> Tingnan natin na may power dito. <clears throat> Yan, pakita ko sa inyo guys na may power to. Ito, fire in the hole. Yun. Nag-click na yung relay niya oh. Problema, pundi. Pundi yung ilaw niya. Pundi to guys. <clears throat> You know. Yan yun. <clears throat> Yan, tingnan natin to kung may three hundred volts. Tingnan natin to. Yan, nagbitaw na siya. Bumitaw na yung kanyang one point two, one point eight. Yan o, bumitaw na yung relay niya oh. Yung supply niya guys, bumitaw na. <clears throat> Kasi ano tayo, uh, walang mga sensor kasi ito. Ayan o. Yung nag-error. Tapos ito pundi. Pundi yung kanyang ilaw dito. Pundi oh.
Pundi na guys. Yan. Pakita ko sa inyo guys, turo ko na lang yung papalitan natin na parts. <clears throat> Pakinggan nyo ha, na gumagana talaga siya. Pipitik ang relay niyan. Yan yan. Tingnan nyo ha. Yan o. Ang power yung mainboard nyo. Napundi na siya eh. Tingnan natin to. Yan. <clears throat> Sukatan natin tong fifteen volts na to kung meron. May supply. Tingnan ha. Tingnan ko muna tong fifteen volts. Wala. Zero. Tingnan natin. Nag-click siya kanina eh. Ayun, dito. Yun. Nag-lose. Nag-lose pala dito sa ating reactor guys. Kaya ano siya. Ulitin natin ha. Ulitin natin to. Pakinggan nyo guys yung relay natin kung mag-click. Pakinggan nyo ha. Tingnan nyo. Fire in the hole. Yun oh. Oh, pumitik yung relay natin. Pundi talaga yung ilaw. <coughs> Nubo ko ha. Pundi yung lead niya dito guys oh. Tingnan natin tong supply niya rito na fifteen volts. Kung meron dito.
Ayan oh, meron siyang sixteen point seven. Ibig sabihin goods yung ano nito. Ang issue lang naman ito, E one error. Ayan, pakita ko sa inyo kung saan yung papalitan natin ha. Na-check ko na to eh. Na-check ko na tong board na to. Ito yung nakita kong problema guys oh. Ito. E one. Ito oh. Ang E one kasi signal. Ito, umpisa rito. Yan. Papunta sa ating dito, opto. Photocoupler. Goods naman to eh. Yan, ang nag-open yan dito oh. Direct na tayo. Kasi umaga na. Ito oh, itong resistor na to oh. Tingnan niyo ito. Ito. May berluloy ah. Ito. Ito. Ito nag-open. Ang number niyan five one two five K. Ayun na, pakita ko sa inyo. Testerin ko ah. Na-check ko na to kanina. Kasi kailangan na kailangan na nito pa to eh. Uh, di sana ako gagawa ngayon kasi kauwi lang din namin. Nagsamba. Medyo gabi na. Umaga na pala. So ito oh, five one two. Tingnan yung value niya guys. Ayan oh. one point five mega ohms. Tingnan yung value. Oh, ayan oh. Kita naman siguro ayan oh, one point five mega ohms. Nag-open na siya guys. Sakali makatrouble kayo ng E one, hindi naman lahat ng E one ay ito ang problema. Pwedeng itong mga ito, ito natin. Para sa mga tropa natin na ano to, na bago lang.
Sino yan?
Ito,
Sino yan?
umpisa rito, two K. I-check nyo itong mga to.
May nagapang ako.
Ito.
Sino yan?
Wala ah.
Meron. Digong? Hmm? Bakit nandito ka pa? Anong oras na?
It, ito i-check nyo guys.
Ha? Bigay mo to kay mama mo.
Itong resistor na two K.
Sabay ka, nandito yung anak mo.
Tapos itong resistor na uh, one point five. I-check, i-check nyo rin to guys, itong ceramic na to.
O, bigay mo kay mama mo yan. Hindi ko sinabi pumunta ka dito. Ano gagawin mo dito?
Ceramic, ayan.
Gabing-gabi na. Layas ka pa ng layas.
Minsan, minsan kasi pagka nag-shorted to, E one error din yan.
Mamaya may pulis dyan. Alam mo, nag-iikot.
Tapos itong dalawang photocoupler na to. Ayan.
Nakaka-high blood sa akin.
Yan. Papunta rito guys, pag nag-iwan, ayan. Check nyo to.
Mga resistor dito, yan. Check nyo yan. Nakita ko problema ito. five K yan. Nakita nyo naman guys yung value niya. Talagang open na siya. Ito diniretso ko na lang to para ano, di na tayo tatagal. Di tatagal yung repair natin. Si tropa kasi nagmamadali na eh.
Dapat doon,
Eh medyo ano siya eh. Kailangan na kailangan niya na to. Ah, di ko pa nga na na-repair yung isang board ni brother sa Tarlac. Medyo ano na rin yun, medyo busy lang talaga. Marami lang akong ginagawa. Ito lang inuna ko to kasi medyo ano siya, kailangan na kailangan niya. Yan, tingnan natin to guys. Value nito five K ah, five K. five kilo ohms. Ang liit ng resistor na to guys. Hindi katulad ng ibang ano to.
sabi ko, sabi ko,
Hindi ko na matesting to, pero sigurado yan, ito lang ang problema niyan.
pangit pala ugali ko. Pangit pala ugali niya. Dahil, eh,
<clears throat> Yan, ulitin ko to.
ibig sabihin, pangit pala yung pagtanggap ko sa kanya nung hindi siya kilala.
Yan, tingnan natin ha.
Pala yung sinabi ko sa kanya na
Oh, open talaga siya oh. Wala.
pangit pala yung para sa kanya.
Open yung kanyang five K.
Payo-payo ko sa kanya.
Ito, tingnan natin to.
Isang beses lang ako pasaway sa kanya na pangit pala yun halos araw-araw.
Ito, liit oh. Dala ng E one error. Ulitin ko guys, hindi lahat ng E one ay ito ang problema. Yan.
Na halos, na halos lang tulog sa anak niya.
Marami yan. Okay.
Halos sa anak niya.
Okay, hanap tayo dito no.
Pangit pala yun.
Hanap tayo ng five K.
Dahil sa akin, sa akin pala yun, pangit pala yun.
five K, hanap tayo. Ito.
Niya, dahil hindi niya mag-ano kasi mabait siya.
Ito, one, five, five K oh dito.
Si Apple, si Apple pa, oh. Pangit pala ugali.
five, one, two. Tingnan natin to. five, one, two.
Pangit pala yung pinakain ng na halos wala nang
Ayan. Okay.
Pangit pala yun. Pangit pala yun. Pangit pala ugali.
Natin to.
Ilang buwan, ilang buwan silang tumira dito, pangit pala.
Pangit pala ugali. Sabi sila, ah, dahil pala, pangit pala ugali ko. Bakit nakakalag siya? Bakit nakakalag siya ng ilang buwan dito? Pangit pala ugali. Pangit pala. Nagbalik pa nga siya eh. Bumalik pa nga ulit siya, di ba? Umalis na sila dito, pero bumalik sila.
Tingnan natin to. Yun. Ang liit lang talaga nito guys, grabe. Parang kuto. You know. Ayan, ang liit. Yan, grabe liit nito.
Kahit na sabihin ko kahit tumakbo.
Sobrang liit.
Kaya ako
Yan, ito dito nakakabit yan, dito.
nagkapera siya, sa ano niya, kaya nagpera. Pangit pala yun. Pangit pala.
Yan.
Tawa ako sa kanya. Ha? Pangit pala naman. Pangit.
Ah.
Sabagay, pangit din naman yung mga kinuwento niya about sa mga kapatid. Yun talaga, literal na pangit.
Tingnan natin to.
Ano kaya kwento niya kay Dingding? Yari siya sa, yari nga, yari, yari siya kay Dingding. Ano kaya kwento niya kay Dingding? Na pangit. Pangit ang ugali ni Dingding. Pangit pala. Pati sila, ano, sila, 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 hindi nakakasama. Si Atan, hindi niya nakasama. Si Ate Mindan, hindi niya nakasama. Si Ate Rosalinda, hindi niya nakasama. Pangit ang ugali.
Yan.
Pati yung tatay ko kumain na, pangit ang ugali.
Okay, tingnan natin na. Sure ball natin guys na dumikit na to.
Nakasama niya.
Ayan o, five one two. Kita nyo ba? Ayan o.
Pangit ang ugali.
five one two. Yan ang number niya. five K. five kilo ohms.
Kaya, kaya pala,
Okay, tingnan natin to ha.
halos halos, halos kami lang sa ano, hindi na ganun. Pala ako sa kanya. Mga time na nag
Yan, medyo malayo lang yung ating
wala
Okay, ito. Ito yung ito guys, oh. Ito yung pinalitan ko, oh. Tingnan natin to. Kung ilang K na to.
Pangit talaga ugali ko.
Ayan, oh, tingnan nyo guys.
Pangit din ang ugali ng mga lagi ng pangit.
Ayan, oh, ayan, oh. five point five, five, five point zero point six. Ano to eh? five point one kilo ohms. Yan, ito goods na siya, oh. Ito lang ang problema niya guys. Ito lang ang problema niya. Yan, okay na to. At uh, itesting na lang sa ano to, sa unit. Wala kasi tayong indoor nito. Iba yung indoor nito eh. Yun. Ito lang yan guys. Pag walang power yung ating board, E one error yan ang ilalabas niyan. Ang dami ko nang re-repairing board dito, oh. Medyo masakit na sa ulo. Meron pa dito. Yan. Ang kalat lang talaga guys. Kaya di ko masikaso. Medyo busy pa. Okay na to at salamat sa Diyos. Sana may nakuhang idea yung ating mga tropa, no. Hindi natin natin matesting to kasi wala tayong indoor nito. Iba ang indoor nito eh. Ang pinakita ko lang na iwan dahil sa parts na yan. Yan. Okay naman yung opto natin. Okay na to. At salamat sa Diyos. At magandang umaga sa ating lahat mga tropang mga ngalikot. Share lang natin to guys, yung video na to, na ang iwan ay napakalaki ng sakop. Okay. Para sa mga baguhan lang naman to guys, dinuro natin to kung saan banda. Ayos, salamat sa Diyos.